Patano gagapang ta.
Good morning mga guys.
Pili kami ito.
Good morning mga guys. Nandito kami ang lalim ng tubig. Tingnan nyo oh. May tubig dito oh, mga guys.
Ano ba dyan sa panana?
Oy. Palinisin na. Umiikot lang kami eh.
Magpa kuwan lang.
Ayan yung limits.
<clears throat> Alam nyo, ang ulan ngayon sa Riyadh ay mula kaninang gabi ng twelve o'clock. Para po sa kaalaman ng uh, taga Saudi Arabia, special sa Riyadh, ang ulan po ay uh, simula kagabi ng twelve A M hanggang ngayon uh, ay umuulan pa rin uh, at walang kahinto-hinto ang ulan. Ayan ang mga balita dito sa Riyadh, Saudi Arabia.
Ayan. <laughs>
Mamaya-maya po ay tayo po ay magbibigay uh, ng uh, kabuuang, kabuuang, uh, kabuang, kabu <laughs> kabuuang balita dito sa Saudi Arabia.
Madilim. Madilim ang panahon kasi umuulan. Umiiyak ang langit.
Sa ngayon po ay uh, nandito tayo sa Sultana. At uh, nakikita natin ang uh, traffic na dikit-dikit, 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 bumper to bumper.
Ba?
Ayan. Nag-uulat, ogong-ogong. Ayun, nakikita natin na nagmistolang parang Pilipinas dito sa Saudi Arabia. May bagyo na at mayroon ng
Tornado.
tornado at
Tornado, tingnan ni <laughs> Tornado, tingnan ni Haifa.
tornilyo. Hmm.
Buhol-buhol ang traffic ngayon, mga guys. Tingnan mo, oh, yung iba ayaw magpaawat.
Oh, guys. Ayan.
Ayaw magpadaan, gusto siya ang mauna.
Ayun ang bus.
Nakita niyo guys, oh, ang ano, o ang tubig sa ano, sa kalsada.
Oh. Tubig pa sa bridge, ha?
Mm.
Imbis sa ilalim yung tubig, nasa itaas ng bridge.
Nasa ibabaw ng bridge.
Ayan, ibang baha dito, ah.
Ang sarap pag ganitong panahon. Parang nasa Pilipinas ka eh. Imagine mo, twelve A M nagsimula ang ulan hanggang ngayon eight twenty-four A M ng umaga pa rin ay umuulan pa rin.
Ang ulan. Parang ambon.
Tuloy-tuloy.
Ambon, umaambon. Ambon na.
Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy yung ulan.
Ay.
Anong ambon ka?
Ambon na ulan.
Anong ambon? Ang lakas kaya?
<laughs> Ayan oh, mga guys, oh.
Paano malalaman nandun ka sa loob ng iyong trabaho?
Hindi, hindi ko narinig eh. Sabi ko, ang lakas pala ng ulan.
Paulit-ulit siya eh.
Hmm.
Parang Pilipinas nga eh.
Wala eh. Walang magawa eh.
Ayan na. Sa ngayon po, dahil sa lakas ng ulan ay wala tayong nakikitang train na dumadaan sa taas at talagang wala pa naman.
<laughs>
Sa two thousand thirty pa yata tatakbo eh. Ayan. Ayan po yung daanan ng train.
Ayan po ang daanan ng tren dito sa Riyadh, papuntang Jeddah, Dammam.
Anong papunta Jeddah Dammam?
Charot.
Ayan po ay uh, dito lang po sa loob ng Metro Riyadh.
Riyadh.
Pero magkakaroon daw ng uh, train na mula Riyadh hanggang uh, Madina, Makkah, Jeddah. Kasi ang Madina, Makkah, Jeddah mayroon na. So ang ang di lang natapos ay yung uh, galing ng uh, Makkah, uh, ano no, Madina to Riyadh. Pero siguro abangan natin. Sana all.
Sana all.
Sana bago makauwi ng Pilipinas, makatikim naman sumakay ng Riyadh, Madina, Makkah, Jeddah ng train.
Tren.
Mabilis ba daw sa eroplano? Ayun sa sabi nila. Totoo naman siguro.
Parang uh, ang uh, yata ang ang Riyadh Madina parang nasa one hour lang o wala pa sa one hour. Ang bilis.
Ayan. Ayan, ayan, ayan na. Walang traffic.
Sa ibayong dagat.
Oh my gosh.
Hmm.
Four hundred meters, turn right onto Samahat Ash Sheikh Abdulaziz Ibn Baz Street, Sulaiman Ibn Ali Al Mashrek.
Sultana. Samhat. Samhat Ashik. Ashik. Samhat Ashik Abdul Aziz bin Baz Street. Ayun.
Turn right onto Samahat Ash Sheikh Abdulaziz Ibn Baz Street, Sulaiman Ibn Ali Al Mashrek, then side left onto Sulaiman Ibn Ali Al Mashrek.
Baz. Baz Street. Baz. Baz Rabaz.
Si Basra.
Baz Rabaz.
Basya. Sa Tangaso.
Side left onto Sulaiman Ibn Ali Al Mashrek.
Kaya ayaw ni Kwan dito Nadine dumaan eh.
Hmm. Ang dami kasing stoplight.
Kasi ayaw niyang stoplight eh.
Hmm.
Pag na dito dumaan, dahil sigurado wala kang, hindi ka natatraffic ng
Continue on Sulaiman Ibn Ali Al
Oo.
sobra.
Mashrek for one kilometer.
Stoplight lang ang marami dito eh. Pero yung driver ko na una ay uh, itong pangalawa nung ano dito oh, naghanap ng daanan niya para hindi siya matraffic sa stoplight. Doon sa dinadaanan natin.
Paano hindi maghanap eh? Yung sasakyan nyo, para ka nakapasok sa oven.
Ubin. <laughs>
Mm, eleven minutes at twenty-one minutes. Kanina, twenty. What is that?
What is that? What is this?
Ganito pa sa kasarap yung uh, napapanood natin na nagba-vlog sila ka Kalingap Rab na umuulan.
Oh.
Papunta sila sa mga beneficiary nila.
Ganito umuulan.
Umuulan.
May payong sila.
Oo.
May payong naman. May payong.
May payong din ako.
Yung payong mo, ah, putol.
Ayun, putol-putol lang.
Walang hawakan.
<clears throat>